Ready, Mister President? On the count of
Inilaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang araw ngayong Martes para sa mga overseas Filipino workers. Ito'y matapos pangunahan ng Pangulo ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas One-Stop O F W Action Center sa D M W Building sa Makati City. Sa nasabing O F W Action Center, pagsasama-samahin ang iba't ibang serbisyo ng Department of Migrant Workers at ng kanilang partner agencies. Kabilang dito ang Balik Manggagawa Processing, Reintegration Support Services, Legal Assistance at iba pang programa sa ilalim ng D M W Action Fund. Kasama rin ang mga serbisyo ng Social Security System, Pag-ibig Fund, PhilHealth, TESDA at maging ang may kaugnayan sa agriculture, health, labor, trade, tourism, science and technology at social welfare.
Ang Action Center ay hindi lamang isang opisina. Isa itong simbolo ng mabilis, maayos, at pinagsama-samang serbisyo para sa ating mga O F W. Layunin nito, layunin nito gawing mas madali ang kanilang proseso mula sa reintegrasyon, legal na tulong, hanggang sa pagsasanay at iba pang serbisyong kailangan nila.
Pinasaya naman ang nasa limandaang pamilya ng mga O F W sa pamaskong handog ng palasyo. Isa itong tribute ng D M W sa mga O F W at sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng isang gift-giving bilang pasasalamat sa kanilang sakripisyo at ambag sa Pilipinas. Limang O F W beneficiaries ang nakatanggap ng House and Lot Package sa ilalim ng four P H Housing Program ng Department of Human Settlement and Urban Development at Pag-ibig Fund. Apat naman na pamilya ng O F W ang nanalo sa niraffle na fully furnished condo unit na meron na ring mga appliances. Maliban sa inihandang regalo, ginawaran rin ng pagkilala ang ilang natatanging O F W.
Uh, hindi ko na kailangan ipagmalaki ang Pilipinas. Ang mundo ang nagmamalaki sa Pilipino ga-, da-, sa akin. Kayo ang naging katunayan na kayang-kaya makipagsabayan ng mga Pilipino sa talento, sa talino, sa husay ng mga pinakama-, pinakamagagaling sa buong mundo. Higit pa riyan, ang tulong na inyong ibinabalik sa ating bansa sa pamamagitan ng pe-, pagpapadala ng mga remittance ay talaga naman ay hindi mapapantayan. Kaya naman, narito kami upang isulong ang inyong mga karapatan at upang tugunan ang inyong mga pangangailangan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Ang ating